Shout out kay Kat. Dito, nasa ang Clover.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are The things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the
Hi guys! Ayan, good morning, good morning, good morning! Ayan, kagabi ay kahapon nga, 'di ba? Ayan, may piyestang ganap, may liga ganap. So yun, ito yung um, ngayon ko lang binilang yung benta ko kasi masyado na akong late kagabi. Ano na, natulog na ako alas dos na kasi gumawa pa ako ng ano, ng yelo tsaka ng ice tubig. So ngayon ko na siya binilang. Ayan, yung aking kinita kahapon. So, ito na kasi dito guys. Ayan, kaya nagse-celebrate na sila. Ayan.
So, ayan, uh, ngayon ko lang uh, siya inayos tong benta ko kagabi kasi talagang late na late na talaga guys. Pas, ano na, eleven thirty na po yata sila natapos. O, tama, eleven thirty, mga ganun. Natapos sila dyan sa <laughs> corn. Kaya eleven thirty na rin ako halos nagsara dito uh, sa tindahan ko guys. So, ayan, hindi ko na inayos. Ngayon ko lang inayos yung aking uh, kinita kahapon. Ayan, masaya naman tayo <laughs> kasi minsan lang yan, every ano lang talaga na mga ganitong uh, piyesta, yan, pag may liga talaga, parang kala mo Pasko <laughs> yung aking uh, tindahan. So, ayan guys, pakita ko sa inyo kung ayan, yung aking uh, nabilang. Guys, ito yung aking mga uh, nabenta kagabi. So guys, ito umabot siya ng five thousand three hundred. Ito, five thousand three hundred po siya guys. Kasi ito hindi ko pa nabibilang guys. <laughs> Dito pa lang ako sa papel. Ito, yan. Plus ito pang barya guys. So ito yung kinita ko kahapon. Yan, ito yung kinita ko kahapon guys. Tsaka itong mga barya. Hindi ko pa ito nabibilang. <laughs> Ayan. So, di ba? Parang masaya-saya. <laughs> Masaya-saya. Ayan, ito ang aking kinita ng uh, itong kahagabi. So, naka five thousand three hundred po tayo. Plus with barya, yan. Okay.
<laughs> Ayun ang aking kinita. So, nasa five thousand three hundred po yung aking uh, benta kagabi. Diba? Happy Fiesta! <laughs> Happy Fiesta talaga. Yung mga ganun na umabot na nasa five K, masaya na ako. Di katulad talaga pag Pasko, di talaga umaabot ng five K <laughs> yung benta ko. So, yun. Pag, uh, sinasamantala talaga, sinasamantala ko talaga kapag ka, um, ganyan, may piyesta, may liga, yan, dyan lang ako bumabawi guys. Um, dyan lang bumabawi yung aking tindahan. Ayan, kaya pagka may ganyan eh talagang halos lahat ng soft drinks ko ubos, yung sesto ko ubos, yung ice tubig ko lalo ubos kahit hindi siya malamig, binibili pa rin. Yung mga soft drinks, ayan, naubos na rin guys. So mag, uh, o, papa-order na naman ako uli ng panibago. Tsaka yung mga mismo, ayan, naubos siya lahat. Kasi lahat ng mga drinks ko guys, simot-simot talaga. So yun, um, pag ganyan talaga, ang, ang aking, um, ang may, may liga talaga dyan or may piyesta, yun nga, piyesta kasi, um, talagang umaariba-riba-riba talaga <laughs> yung ating uh, sales, diba? So yun guys, ang aking shinare for today. Actually, dapat kahapon ko pa <laughs> shinare.
Ne, shinare ko for today's video guys. So yun, thank you so much for watching po at sana um, mag-ari-ari ba rin ang ating mga sales sa ating mga uh, kapwa nating mga kasari. So, 'di ba, masaya talaga tayo pag umaariba ang ating <laughs> ang ating uh, tindahan. So, thank you guys for watching and um, thank you po sa aking uh, Y T A family at syempre thank you po sa aking mga members. At syempre, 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 please subscribe to my YouTube channel. Ayan na po guys. Oh, <laughs> Tin Store Vlogs po. Ayan, at pakihit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na gagawin guys. Ayan. Happy selling guys. Uh, happy Fiesta San Joseño. <laughs> Ayan. Bye-bye. God bless us all po. Thank you. Bye-bye.